PAULO avelino, ikinagulat ang rebelasyon ni Janine Gutierrez na may anak sila. Labis na nagulat si PAULO avelino matapos isiwalat ni Janine Gutierrez na mayroon silang anak. Ayon sa isang malapit na source, hindi umano inaasahan ng aktor ang biglaang pahayag ng dating kasintahan. Wala pa raw siyang ideya na isa sa publiko ni Janine ang matagal ng lihim nilang koneksyon. Sa kabila ng pagkabigla, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Paulo tungkol sa isyu. Maraming fans ang nagtatanong kung alam ba talaga ng aktor ang tungkol sa bata bago ang rebelasyon. May ilan namang nagpakita ng suporta kay Janine sa kanyang matapang na pag-amin. Samantala, naging mainit na usapin sa social media ang biglaang pagsisiwalat ng aktres. May ilang netizens na nag-aabang kung paano tatanggapin ni Paulo ang bagong responsibilidad bilang ama. Patuloy na inaabangan ng publiko kung paano haharapin ng aktor ang kontrobersyal na balita. Maraming tagahanga ang umaasang magkakaroon ng malinaw na kasagutan mula kay Paulo sa lalong madaling panahon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.